Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat yan. Ganun pa rin ang sitwasyon sa daan. Walang pagbabago dahil sa magpapasko, napakasikip ang daan at lagi tayong natatrap. Ito, wala talaga tayong magagawa kahit pipilitin natin. Gusto man natin umusad, mayroon pang nauna sa atin na marami at nag-aantay din kung kailan umusad ang traffic. Kaya mag-antay na lang tayo sa ating oras. Yan. Itong area na to laging ano dito eh. May problema talaga. Gawa nandiyan sa unahan, crossing yan eh. Bago pumasok doon sa expressway, priority. Nakik yung ano na yan, yung kalye na yan, kaysa dito na nanggaling sa expressway, papasok dito sa Bicutan. Ang haba na, mula pa hanggang dito. Ang tagal umusad. Laging ganito ang sitwasyon rito. Kaya dito tayo inabot ng siyam-siyam. Hindi lang siyam-siyam guys. Sampu-sampu ba o bente-bente pa. Kaya lang pilitin man natin ay talagang hindi natin maapura ang sitwasyon rito. Hindi lang to rito na parte na dinadaan natin traffic. Paglabas pa lang natin sa Santa Ana, kung saan tayo nanggagaling sa Magnum, nandun na umpisa ng traffic. Hanggang pagdating dito sa Osmeña, sa bandang uh, Pasay Road, umpisa na yan. Papunta rito sa Nichols. Grabe, sobra. Ito guys, umusad na. Bubuhos lang ito. Saglit. Ititigil na naman nila yan. Paparahin na naman tayo dyan. Di pa tayo makarating doon sa dulo. Tapos na naman to, ang kaligayahan natin. Tapos may standby na naman tayo matagal rito. Sana naman tumagal tong pagbuhos nila, paghatak. Makalampas tayo rito. Ah, wala na. Pinara na nga. Sinasabi ko eh. Ito, mag-antay na naman tayo matagal rito.
Oh, nakita niyo yun guys. Hinahatak nila saglit lang. Kasi priority nila yung Soledad niyan. Papuntang Better Living. Yan, yung dito sa bandang papuntang kanan. Sa bandang kanan ko. Yun, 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 yun. Papuntang Better Living yan. Ngayon, kung dito naman ang punta natin sa kabila ay papuntang Camp Mangudiwa. Sa Lower, Lower Bicutan. Yan ang ginagawa dito guys, na-stuck talaga rito. Pag nanggaling ka sa expressway, papasok ka sa Bicutan, asahan mo na, aabutin ka ng hindi lang siyam-siyam, sampu-sampu, bente-bente pa. Yan. Maluwag sana dun sa ilalim oh. Yan guys, ay papuntang Alabang, diretso, papuntang Manila naman yung kabilang side. Kaya lang, hindi tayo pumasok dyan kasi malayo pa ang tatakbuhin natin papuntang Sucat. Pagdating naman doon sa uh, service road, East Service Road papunta sa amin, andoon naman, sobrang tuko doon. Kaya dito na lang tayo nagtitiyaga. Kahit papaano, pag nakalampas tayo rito, gumagapang na yung doon sa service road, sa Bicutan. Pag doon tayo sa kabila, matrap. Iyon ang mas matagal pang oras na antay natin. Kaya dito na tayo nagtitiyaga. Kaya lang talagang ano dito guys, matagal talaga. Maumay ka rito sa kaantay. Minsan pa eh, alam mo naman yung call of nature, pag umatake pa yon, yun ang pinaka problema. Kasi wala ka namang dalang kung saan mo i-dispose yung naramdaman mo. Yan, obserbahan nyo. Priority na lang yung kalsada niyan. Kaunting buhos lang rito, ilang minuto lang na hinahatak nila ang nanggaling ng expressway. Yan ang matagal.
Yan guys, hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating maiksing video nakuha sa hapong ito o gabing ito sa araw ng Martes. Yan, yung building na ginagawa dyan, oh. Yan yung mga kababayan natin nandun. May daanan sa taas. Maganda rin yung ginagawa nila, safety ang mga tao. Kaya lang malas mo pag nandito ka talaga natapat. Okay. Magandang gabi sa atin lahat. Mag-ingat lang. God bless us all. Bye-bye.